Kain na po tayo. Nagluto po tayo ng nilagang sabunganay. Puso ng saging, kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto po tayo ng nilagang sabunganay. Puso ng saging, kakabsat. Mangan tayo. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Siyempre, kakabsat, ang terno niyan, kalamansi, bagoong, tsaka sili. Unang subo para sa inyo. Banana blossom. Gimasen Jords. Oh, pudot. Tapos ampalaya. <clears throat> Para sa inyo.
Tanggalin natin yung stick. Oh. Palaya. Naggimas mangan, kakabsat. Lalo no kastoy ti sidsidain. Ngayon mo. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog po ako. Maraming salamat. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW. Lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso, always na bigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon, makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. Maraming salamat!